In this video guys, magsasangag tayo ng kanin. Yan. Ingredients natin, kanin, itlog, dahon ng sibuyas, bawang, patatas, carrots, hotdog, and bell pepper. Fry muna natin itong ano, itong patatas guys. Ang carrots naman guys, ang ipiprito natin. Mas maganda kasi guys pag naluto na itong carrots at saka yung patatas para diretso na isangag yung kanin. Yung bell pepper ito guys. Prito ko lang saglit. Hotdog guys. Prito natin saglit. Yung itlog guys. Prito din natin. Guys, gisa na tayo ng bawang. Ayan guys, uh, yun natin yung kanin. Ito na guys, lalagyan na natin yung patatas, carrots. Lagay na natin lahat guys kasi ito naman na lahat eh. Mix na lang natin. Yung itlog, bell pepper, tsaka hotdog. Ayan. Mix na natin guys. Ayan. Ito na, ito na yung sinangag natin guys. Then, ilagay din natin itong dahon ng sibuyas. Ching, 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 ching. Ayan, ganon. Then, mekos, mekos, sabi nga nila. Ayan guys. Ready to eat na guys. Yung mga hindi pa kumakain dyan, dali na, kumain na guys. Luto na itong sinangag ko. Kompletos recados na to guys. Come and join me. Ito na guys. Ready to serve. Thank you so much. Bye.